Ayan, tignan na po, mga idol. Wow, kumukulo na po. Yan. At saka, ano po, imekos-mekos na po. Sarap po niyan, mga idol. Wow. Hi, mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po, mga idol, ay magluluto po kami ng sinabawang ano, unsa ni? Gulay.
Gisa o gisa nga nay sabaw.
Ay, gisa pala, mga idol, na merong sabaw, konting sabaw po. At saka ito yung ano, subak. At Chorizo.
chorizo.
Ito na po yung mga sangkap, mga idol, oh. Ayan po. So mga idol, magsisimula na po tayo magluto. Let's go. Ayan na po, mga idol, oh. Ginisa na po ni Mama yung subak. Ayan po. Eh, mekos-mekos po, mga idol. Ayan. Hindi po yan nilagyan ng mantika, mga idol, kasi sa, ano ba? Yung tawag yan, merong mantika ba sa baboy. Ayan po. Tinakpan na lang po namin yung ano, yung chorizo kasi ano po, mga idol, merong marami pong langaw. Ayan na po, mga idol, oh, tapos na pong magisa yan. Ano po?
Tabi na lang po natin yan, mga idol, at magisa tayo ng
bawang. I-set aside po yan. Ilagay po yan sa gilid, mga idol ba. At saka lagyan na po ng sibuyas. Yan. Eh, mekos-mekos po, mga idol. Wow. Ang ganda po. Sarap po niyan, mga idol. Itong chorizo, mga idol, ano po yan? Paborito po yan ni Bunso, mga idol. Kaya ano po, mukhang ni-request po itong chorizo ni Bunso po, mga idol. Ano, ni-request niya ano? Ayan na po. Ay, hinalo na nga yung ano, yung mga subak baboy ba. Ayan po. Pasensya na po talaga kayo, mga idol, merong maraming langaw. Yan.
Ayan o. Wow. Ayan na po mga idol, oh. Nilagay na po ni Mama yung gulay. Wow. Ayan no. Sarap po niya no. Wow. Eh, mekos-mekos po mga idol. Yan, mekos-mekos po. Wow. Ayan na po. Wow. Ayan na po mga idol, oh. At saka lagyan na po ng tubig. Ayan po. Wow, sarap po niya no. Wow. Tsaka ihalo-halo po mga idol. Yan. Yan, tignan na po mga idol. Wow, kumukulo na po. Yan. At saka ano po, imekos-mekos. Yan po. Wow. Tsaka lagyan na po ng oyster sauce. Mama Sita's oyster sauce po. Yan. Lagay po. Konti lang po mga idol. Yan. At saka imekos-mekos po. At saka timpla na po. Lagyan po ng asin po mga idol. Yan. At saka lagyan po niya ng Magic Sarap. Yan. Lagay po. At saka imekos-mekos po yan mga idol. Yan, mekos-mekos po. Wow, sarap po. Ayan na po mga idol, oh. Luto na po yan. Tsaka kumukulo. Tapos na pong maluto. At saka, ano po mga idol, kasunod po niyan ay yung chorizo po. Let's go! Ayan na po mga idol, oh. Magsisimula na po magluto si Mama ng ano. Ayan po, nilagay na po niya. Ayan po. Ay. Ayan po. Sobrang init na mantika kaya ano po. Pumispisis ba? Ayan. Pasensya na po kayo mga idol ha, kasi hindi po kami nakapag-upload kahapon kasi merong lakad po si Mama kahapon. Ano po, importante po ba? At saka mga idol, shoutout po pala sa inyong lahat dyan. At please mga idol, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment po para updated kayo sa mga bagong video na na-upload namin. At don't skip yung mga ads mga idol para mapalago pa rin namin yung ano namin, yung channel po ni Papa. Balik tayo dito mga idol. Oh. Yun na po. Sarap po niyan mga idol. Wow. Uy. Ayan na po.
Update, update po mga idol ha sa kain. Let's go!
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung chorizo at saka dalawang platong ano po, gulay at saka kanin. Pasensya na po kayo mga idol ha, kasi ito lang po yung ulam namin pang umaga. Umagahan pala. Ulitin ko po mga idol, shout out po sa inyong lahat dyan. Sa mga taong nagsusuporta sa amin, salamat po sa pagsusuporta at saka pagtangkilik po sa aming channel po. Ayan. So mga idol, mag-pray na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Bless us and for this thy gift, miss me at the butter sea from to Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po mga idol.
Kain po mga idol.
Gulay ha. Ang gulay.
Kain po.
Dara hindi gulay hindi. Bak. Nanti ibalik sa Yan po.
Kain po mga idol.
Nak mga idol.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa inyong panonood. Bye bye, God bless.